Sige, panawagan.
Hingi ako ng tulong.
Tawagan kayo dyan sa mga viewers nyo.
Yan, ganyan. Kami.
Nag-vlog-vlog pa kayo ha, mga animal kayo.
Mga hayop kayo!
Hindi mo pagsinganan ba di ba? Hindi mo kaya ko ilawas. Oh! Ha? Ah! Hindi away! Tuwing panumbag ba? Ha? Go! Ha? Ha? Ha?
Malapit na kayo makumpleto.
Nandito ako. Busit, mga naong ito.
Nandito na yung...
Bata!
Malapit na yung mag-ina mo.
Ah, pinapahirapan mo pa kami! Ha? Gusto mo patayin na kita ngayon? Oh! Ikaw, traidor ka rin! Ha?
Bata! Sige! Itali yan!
Para sila mga kambing.
Sige, tayo!
Akala ko mautak to si Duga.
Tayo, tayo!
<laughs> Nasaan lang pala.
Ah! Pinapahirapan niyo pa kami, ha? Tangina niyo!
Kayong tatlo dyan! Kayong tatlo! Ikutan mo doon sa kabila! Alam ko nandito yung mag-ina.
Hindi pa yan nadadala yan. Nandito lang yan.
Kasi gusto niya iligtas yung asawa ng si Duga. <laughs> Itali yan sa muna! Sige na!
Tayo! Tayo!
Tali yan!
Sige, itali mo yan, pade.
Itali doon!
Baka makawala yan, ha?
Sige na! Tali niyo!
Kul.
Asaan na ba itong inutosan ko dito?
Tayo!
Bilisan niyo! Hanapin niyo yung mag-ina! Nandito lang yan! Mamaya!
Tayo na, tayo na, tayo na!
Dumating na dito si Commander Masaya to! Makapira tayo dito!
Kul, kul.
Sige, lakad! Mag-una ka doon, pade. Mag-una ka. Oh, oh, ka maglakad. Mag-amping ka. Sige, mag-una ka. Mag-una ka.
Bilis!
Kayong lima dyan!
Sabi niyo dalon.
Huwag ka na magsalita!
At kayong apat! Sniper kayo ha!
Umoy, kan ba ako?
Dito magkumpiyansa!
Sige! Salita! Una ka.
Kaya may mga kasama to! Matinik mga kasama nito!
Saan nyo kami dadalhin?
Sige, lakad lang.
Eh, lakad!
Oh.
Hindi po na ma manang video nila ko. Di na kabulong na mong anak ba.
Sige, lakad!
Di na mga na.
Ikaw, Goryo, kriminal ka. Traidor ka.
Eh, tali yan sa may pabura!
Sige, tali ka.
Asa man dire?
Mag-ikot-ikot kayo dyan.
Asa pa di ay? Nyek! Nyek, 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 nyek! Nyek, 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 nyek!
Tumalikod ka. Animal ka, peste ka.
Kayong apat! Kailangan mag-sniper kayo! Para kung may pumasok dito! Sabog ang ulo nila! Nyek, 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 nyek!
Mga magkumpiyansa diha. Wala mga kauban. Hello?
Bade, pairam nga ako ng kamera, bade.
Sige, sige!
Balot sa gapon sa mga tawan na. Balot sa gapon ta.
Manawagan na kayo sa mga kasamahan nyo. Mga ungas! Ikaw, ungas! Manawagan ka na! Ikaw, duga! Pinapahirapan nyo pa kami.
Matagal to nakawala eh. Matagal to nakawala eh. Ha?
Ayun yun na ginana.
Ha?
Kita mo ba? Ipakita! Kailangan makita ng idol ito. Hmm?
Nung nakain nyo, ba't kayo pumasok dito?
Dito kami ito magkarate. Bata oh. Ito na naman.
Sige!
Yun yun na ginana.
Sige, bugbugin nyo hanggang magtae.
Ayaw na may bihag.
Ito, bugbugin nyo hanggang magtae. Ha? Ha? Tarantado kayong mga animal, kayong kupal kayo.
May pag magbago mo.
Nga naman, paskwela minimo, ha?
Oh, maskwela ta.
Piniste ka, huwag kang ipon. Oh. Ano na yun? Hmm?
Mga hayop kayo.
Ikaw, Guryo.
Buti sa inyo, magbago na kayo.
Traidor ka, animal ka.
Asa man itong gipadala ni Commander nga kwarta? Ha?
Say kwarta.
Asa man itong kwarta? Ha?
So, patayin ko na to, buddy.
Wag mo na. Nasaan yung kwarta? Nasaan yung pira?
Kabalo.
Saan mo tinago yung pira?
Saan tinago mo?
Ha?
Oo, kabalo na.
Ilabas mo yun! Ha?
Ha? Wala eh.
Marami itong pira.
Dili to. Isa man buhat-buhat mo istorya.
Paldong-paldong to.
Isa man mga
Ha?
What
Oh, sabihin mo na! Huwag mo na, pade.
Istorya noon.
Parelax muna itong katawan to, pade, kasi wala na. Hindi na ano yung katawan niya.
Mga hayop kayo.
Ikaw na ba? Nandito pa yung pamilya ni Duga, hindi pa yun nagkakalayo.
Eh, kung pamilya doon nimo. Ano?
Kailangan yung pamilya ko.
Ha?
Na. Tarantado kayo ha.
Lasing na. Takbo itong pamilya mo. Kul. Na. Tay tari ron.
Hinahanap na yun ng mga kasamahan ko. Tarantado kang guryo ka, wala kang ngipin.
Hayop
Hayop ka.
Hayop ka, hayop.
Ah! Tarantado ka!
Wala pa.
Huwag ka nang lumaban, Kol.
Ikaw lalaban ka! Ha? Ayan na, sumuka ng dugo. High blood siguro itong puki ng ina to.
Mga hayop kayo.
Guryo! Tagina ko! Ah. Gigigil ako sa'yo, sarap mong patayin.
Hindi lumulukad yung...
Ayop kayo ha. Tagal namin kayong hinanap.
Pero lipay mo kay dakop mo. Yan.
Pwede mo baksinganan ba di ba? Kini mo kay dako iglawas.
Oh.
Ha?
Pancing bag.
Ah, lami away. Gusto ng panumbag ba? Ha?
Tigas oh.
Go!
Dire sa ko dai.
Pwede ka mga ko ka na mo kay punta. Gusto ka. Ha? Ha? Kini mo lami kung tao mo lawas. Ha?
Oh.
Ha?
Yawa ka.
Masiyawag ka. Animal ka.
Mga hayop kayo.
Ha?
Sige, kamu na. Kita niyo yung pamilya Duga. Wa pa to kalayo. Narito na riya.
Pakialam yung pamilya ko.
Wala ka nang paki doon.
Huwag niyong idamay ang pamilya ni Duga.
Kamatayan na tayo. Huwag ka na makialam!
Wala na kayong paki doon.
Kamatayan tayo.
Misyon na yun namin. Kaya wala kayong paki sa amin.
Oo nga. Natin pera ang kailangan namin.
Wala kaming pera. Ha?
Madami itong pera.
Wala. Naipag, buhian lang ninyo, may kwarta.
Ayaw. Kay dako kay may kwarta ninyo ni Commander Bert.
Oo nga.
Tag 50 mil lang inyong ulo.
Ah, si Bert, dako lang mata to.
Tama si Bert. Di ato yung kitaan. Kaya nagtago-tago to. Nato sa Pigas Kampo. Paliyaron nga na. Nadakpan na si Guryo. Aw. Impas ka. Animal ka. Pisti ka.
Kita ka nang ano nato ni ko.
Sige, pakita niyo. Pakita! Wala dyan may mahimo.
Wala kang lawas eh.
Sampa na kayo magkabuhi pa mo, mga animal mo.
Mga hayop kayo.
Huh? Tinatawa-tawa mo, ha?
Mga hayop kayo.
Ano nga yun ba? Tingnan mo ba di, sobrang pugi.
Oo nga.
Sobrang pugi.
Mga hayop kayo.
Siguro maraming nagkakagusto nito.
Ha? Sobrang pugi ang pisti ka.
Kaso traidor lang.
Anong klaseng hayop kayo?
Kalabaw!
Oo. Mga sungay.
Kami ang mga hayop na kumakain.
Malabo na kayong makaligtas dito. Putang ina nyo.
Dito ni mga tawanan ni. May plano mo mang bagto ni.
Sige pa di. Talasan mo mga mata mo ba di? Baka andito lang yung pamilya ni Duga. Manawagan na kayo sa ibang hunter dyan.
Tulungan niyo kami. Guys, tulungan niyo kami guys.
Sige!
Sige pa. Hingi kayo ng tulong sa viewers nyo at sa mga supporters nyo.
Ikaw ha? Ha?
Guys.
Sige, panawagan.
Hingi ako ng tulong guys.
Panawagan kayo dyan sa mga viewers nyo.
Yan, ganyan.
Ligtas niyo kami.
May pa-vlog-vlog pa kayo ha, mga animal kayo.
Mga hayop kayo. Baboy.
Kung sabi ng mga idol nyo, tulungan niyo daw siya.
Hoy!
Tulungan niyo kami.
Huh? Ah! Tangina nyo! Sige, bade. Bugbugin mo hanggang magtae. Ganyang mga tao, hindi na yan binubuhay.
Mga hayop kayo. Hayop kayo.
Tama na yan, bade. Ito muna, bade.
Yawa.
Kayo, magmasid kayo sa paligid.
Hayop.
Ha?
Iyakin pala yung idol niyo eh. Oh, tingnan mo. Ito si Duga. Pagod na idol niyo.
Sige, bugbugin mo hanggang magtae.
Tulungan niyo kami, guys.
Kanina pa ito nagtatae.
Gusto mo suntukan tayo?
Ya.
Ha? Ha?
Dire kay
Ha?
ay raman mo kay namig ikot.
Yes.
Mga hayop kayo. Baboy.
Hindi na kayo makawala dito. Ha?
Tingnan niyo idol niyo. Kawawa na.
Video-video kabalo mo upload. Video-video kami ninyo.
Ang tatapang mo, ha?
Lagi rin mo, ha? Tanawa si Duga.
Sarap na mo
Basig mamatay na na. Basig mamatay na ni.
Tulungan niyo ako, mga hunters.
Wala nang tutulong sa inyo, mga hayop kayo.
Ikaw, hayop ka.
Nakangati niyo yung mga kamay ko. Masarap na yung putok. Ito.
Ikaw, Guryo. Manawagan ka, Guryo.
Tulungan niyo kami, guys.
Ay, puputok ko na to, ha?
Huwag mo na. Relax lang. Sobrang pupugi na itong nahuli natin, buddy.
Ayo, pakilig kayo. Ikot eh.
Wala na yan silang lakas, buddy. Mga putang ina kayo, ha?
Nagka na sa unahan, basig kauban na mo na.
Matay pa gyapon mo.
Patay gud mo ron.
Ah.
Huwag na kayong umasa na maliligtas pa kayo.
Sige, walang.
Mga hayop kayo.
Wait lang, buddy. Kunin ko muna yung cellphone ko. Manawagan ako kang Commander Bert.
Sige, pare. Ako na bahala dito.
Tatakas tayo.
Muna kayong umas ng makakatakas pa kayo.
Takas kami.
Hello, Commander. Oh,
Hindi na si Bert eh.
napatawag ako dahil nahuli na namin yung pinapahuli mo sa amin. Oo, hawak na namin ngayon ang buhay nila. Anong plano mo dito ngayon, Commander? Oo, siguro. At saka si Duga. Anong gagawin namin kay Duga?
Goryo.
Oo, sige, Commander.
Goryo!
Siguro lang.
Ay, Goryo!
Oo, siguro lang.
Tawa mo, ayaw.
Bago namin ito yatan, Commander. Yung aming pira, bigay mo muna.
Takas tayo, takas tayo.
Sige, Commander.
Dalong ko nila ba?
Sige, pare.
Kawawa na itong.
Pakawalan mo yan, siguro.
Ano dala na si Goryo?
Huwag na, huwag ka nang makialam dyan. Ayop ka.
Huwag ka na magsalita.
Okay.
Sige.
Okay.
Sige, hawakan mo.
Okay.
Baka makawala yung hayop na yan.
Huwag ko tayo si Goryo ha.
Ako na bahala, pare. Hoy!